Hello po mga ka-owner, magandang araw po sa inyong lahat. Ah, dito po tayo ngayon sa karinderya. Papakita ko po sa inyo kung paano po tayo magsiserve ng ating mga customers. Magbibigay po ako ng tips kung paano natin pakikitunguhan ang ating mga customers, no? Ah, by the way po, ah, sobrang init po ngayon kasi po ay ah, Holy Week na po, no? Bukas po ay ah, Lunes Santo na po. Kaya ang mga binibenta namin karamihan po ay isda. So, ayan po. Ah, tip ko po kapag ganitong sitwasyon na marami pong customers na lumalapit ay ah, kunting bilis po sa ating mga pagsiserve ng ating mga customers upang hindi po sila mainip, no? Kasi kapag mainip yan ay aalis yan at lilipat sa ibang tindahan, ibang karinderya. Lalo na't kung ang kompetensya mo ay katabi mo lang. So lilipat yan kaagad kapag hindi natin kaagad ma-entertain. So kailangan po kunting bilis at kung may mga tao pa, may mga tauhan pa tayo na pwede nating tawagin para mag-reinforce ay kailangan po ay tawagin po natin upang madali po tayong makatapos sa pagsiserve upang ang iba pong customers ay ah, mabigyan po natin kaagad ng serbisyo. So importante kasi ang serbisyo sa ganitong business kasi sayang ang mga customers kapag umalis sila dahil nagmamadali po ang iba dyan, no? La, ah, ang iba dyan ay papunta pa po sa kanilang work. So kailangan po natin na ah, bigyan po natin na talaga ng pansin ang ating mga customers, lalo na po yung mga nagmamadali. So ayan po, no, nag, may nagbili ng bihon. Dito po sa bihon ay ah, everyday namin itong niluluto kasi po hinahanap po ito ng aming mga customers. Yan, yan po. Kasi sayang naman po kung hindi tayo magluluto, no? So kaya nga ang pansit at bihon ay sinabay ko po, hindi ko yan ni ini-escape. Everyday ko po niluluto ang bihon at saka pansit. Ang binta ko po sa bihon ay twenty pesos po per serve.
So itong pork humba namin ay very sellable po ito. Ang binta po namin dito ay forty pesos per slice, no? Dito po, mara-, malaki po ang kikitain natin dito kasi per slice po ang binta natin. Unlike po sa, ah, yung mga ginagmay like apritada ay parang hindi natin makukuha ang kung magkano talaga ang ating makuha na ginansya sa apritada kasi minsan po ay ah, magbigay po tayo sa ating mga customer ng marami kasi minsan po ay hihingi po sila ng, ah, paaman, no? Free or free. Sabi nila damihan pa po. So hindi niya natin maiwasan, no? Maging generous po tayo sa ating mga customers kapag ganun, kasi may mga customers po na ganun, ganyan ang mga ugali. Nanghihingi talaga ng gusto na damihan po. So itong atay at itlog naman po ay thirty-five pesos po per serve ang binta namin dito, no? Isang atay at isang itlog. So ayan, humba naman po ang in-order nitong isa. So mala-, mabilis talaga mai-, maubos ang humba, no? Kasi medyo masarap po ang humba. So magkano ba ang dapat nating kitain dito po sa pork humba? So, uh, usually po ang aking binibili na karne ay two kilos. Then ang kilo po dito ay three hundred forty per kilo. Then aabot po siya ng thirty slices kapag ini-slice ko po siya. So importante po na hands-on po tayo sa pag-slice ng ating karne upang malaman po natin kung magkano bang dapat aabutin sa dalawang kilo na karne. So thirty slices times forty pesos equals one thousand two hundred. So ibawas po natin ang ating puhunan na six hundred eighty. So meron po tayong kita na five hundred twenty pesos po sa humba. Then kapag bestseller po ay doon po tayo makabawi, no? Dahil malaki ang kita at malakas po ang bintahan dito. So ang tanong po, bakit ba ako, bakit ko po ba ito sinasabi? Kasi gusto ko lang pong ma-inspired po kayo na magtayo din kayo ng sarili ninyong negosyo. Kasi po, ah, ah, itong business na ito ay, ito po ang nakapagpatapos po ng aking tatlong anak sa kolehiyo, no? So, Kahit uh, maliit lang po ang ating negosyo, kahit maliit lang po ang ating karinderya, kung nasa tamang diskarte po tayo, nasa tamang pamamaraan po ang ating pagninegosyo, ay tiyak na po ay uunlad po ang ating negosyo, no? At kailangan po na maging honest lang po tayo sa pagbibinta ng ating mga paninda, maging honest po tayo at iwasan po ang manapak po ng mga tao, manapak po ng mga customers. Importante ko po, po kasi kapag nagninegosyo po tayo ay kailangan na totoo po tayo sa kapwa, maging mapagbigay at laging entertain ang mga customers. So para po sa mga nagbabalak po na magtayo ng kanilang sariling karinderya ay uh, gawin niyo po ang inyong mga binabalak, gawin niyo kaagad, huwag niyong patagalin. Habang mainit pa ang inyong mga pangarap, gagawin niyo na kaagad dahil tiyak na aasinso po tayo sa ganitong business. Makapagpapaaral po tayo ng ating mga anak. Kahit simulan nyo lang po sa maliit na puhunan, ay tiyak lang, at tiyaga lang po. Minsan parang walang bumibili, tiyaga lang po ang kailangan natin, sipag at tiyaga upang tayo po ay aasinso sa ating buhay. At huwag po natin kalimutan na laging magpasalamat sa ating Panginoong Diyos kung ano man ang ating mga nakamit na mga tagumpay, mga nakamit na mga customers, no? Huwag po natin kalimutan na magpasalamat po sa ating Panginoong Diyos dahil ang Panginoong Diyos po ang nagbibigay sa atin ng lahat ng ito. Wala po tayong magagawa kung wala ang Panginoon sa ating buhay. So yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. So thank you for watching. See you on my next vlog.